Yun yung laman ng libro. Yung solusyon sa problema. Eh, yung tubig ng tao na sinasabi, yun yung part ng bonding. Hindi siya gagaling dahil sa bato. Pansamantala lang. Sabihin, yung actions, yung mga magandang bagay na nagagawa, malinaw yung tama, may distinction ka ng tama.
Ano ba yung nabubuo muna? Oh, tama, relationship, friendship. Paano nabubuo yun? Sa lang ba? Nagsisimula lahat ng relationship. Sa kapatid, sa... Hindi, kasi pag sinabing communication relationship, hindi lang siya about dun sa magkasintahan eh. About siya dun sa relasyon mong bilang magkaibigan, bilang magkapatid, bilang mag-ina, bilang mag-ama, bilang magpipinsan. Kung paano nabubuo yung relationship nyo. Ngayon, ano connection nun dun sa sinasabing pag-aayuno? Kasi importante yung mabubuong relasyon nyo, magkakapatid, sa paglaki nyo. So ngayon, kung kayo, dikit kayo ngayon, hanggang mapapanatili nyo yan, hanggang sa paglaki nyo, magkakasama kayo, lalong-lalo na may Sabat tayong lahat. Magkakasama-sama tayo.
Maling nagagawa mo. So salamin, nakikita yung hindi maganda. Pangalawa, para siyang manual, may mga instruction, tapos mapa siya na parang guide para mahanap mo si Yahweh. So pag nagbabasa ka pala ng Biblia, tapos tinanong mo siya, Yahweh, saan ka ba makikita? Magpopondo ka, sana po mahanap ko kayo. Pag binabasa mo yung salita niya, sasabihin pala sa'yo ng salita niya, ayun no, gaganon, ituturo niya kung nasan si Yahweh. Makakasurvive ka kahit wala yung wants. Pero bakit mas <clears throat> mahalaga <clears throat> yung wants kaysa dun sa needs? Yun yung kailangan natin i-analyze. Bakit nagiging mas mahalaga yung wants kaysa sa needs? Kung tutusin, dapat, ano mas mahalaga? Dapat yung needs kaysa dun sa wants.
Iutos ninyo na mag-ayuno ang lahat, tipunin ninyo ang mga tao, tipunin ninyo ang matatandang pinuno at ang lahat ng taga-Yuda sa templo ni Yahweh na iyong makapangyarihan sa lahat na dumaing sa kanya. Malapit na ang araw ni Yahweh, ang araw ng pangwawasak ng makapangyarihan sa lahat. Di ba't kitang-kita natin ang pagkasira ng pananim at ang pagkapawi ng kagalakan at kasiyahan sa templo ni Yahweh?